Ako papalit basta. Yung sinabi sa atin ni yung kuya ni, ano ba yung tropa ni Andre. Ano?
Kuya Mac.
Oo, yan, sige Mac. Kami na, ako na bahala. Basta alam mo na yung
Saan Andre? Saan Andre? Kuya Kurt, saan Andre?
Ha! Toy! Ako na papalit.
Saan?
Papalit. Laro ko sa red. Oy! What a play by Robles. Robles Antino Matias. Ha? Mga gustong mawala sa team mo. Double. Double by Justin Ken Palas. Oh! Oh! Bakaw! Bakaw!
Bakaw mo! Pumasa ka! Ano ako, commentator ako?
Ikaw na mag-comment.
Ang busing niya.
Bakaw eh.
Kuha ng orange, orange, pasa. Pinasa sa kalaban. Oy, Sonics, nabakaw! Alas rebound, pasa, Blake! Blake, bobo! Bakaw! Ang bakaw mo!
Uy, mabuka! Uy, Blake, pasa!
Blake, bakaw ka ba? Bakaw kita. Blake! Pasa! Kuya, labas yun na siya. Kuya! Ako bahala dyan.
Yeah!
Oy, sub daw.
Wait lang, mamaya.
Wait lang, dead ball, dead ball.
Uy! Muntik na shot clock! Yung shot clock, pindutin mo!
Huwag ka kasi umalis.
Tinitigan ko! <laughs> Nilapitan ka.
Sub!
Blake!